Yes, good day mga boss. Ito ang update dito sa SLEX TR4, Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon na papunta ng San Pablo Interchange at papaling tayo pabalik dito sa may pinakaharap ng Barangay San Juan. Gawa ng diyan sa una-unahan diyan ay meron diyang overpass na daanan papunta sa bayan ng Alaminos, Laguna mula Manila. At itong tinatapatan natin ito ay sa gilid ng bypass road ng Alaminos to San Pablo. Yan, yung tabing yan ay yan lang yung boundary ng Alaminos to San Pablo bypass road. Maaring pag inay binakuran ay pagitan lang ng bypass road ng Alaminos to San Pablo ang bakod nitong SLEX TR4. At yan yung kuha natin dito sa Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. Siya nga pala, ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Dati tayo nagagawa ng motor at nag-update, nagta-travel vlog. At ngayon naman po ay nag-update dito sa SLEX TR4. Dahil tayo ay taga Quezon, ibinabahagi natin sa mga kababayan natin at lalong-lalo na sa mga nasa ibang bansa na taga rito sa Quezon. Pati na rin yung mga taga ibang lugar na nakikita ang unti-unting pagkakaroon ng expressway at inaantay din nilang matapos at baka siyempre baka sakali balang araw ay makadaan din sila dito. So gawa ng dito sa Quezon Province ay first time na magkakaroon ng expressway. Ito po ay mula dito sa Santo Tomas, Batangas o dito sa may Calamba hanggang Lucena City. Ito ay merong haba na 66.74 kilometers mula sa Batangas hanggang Lucena at magkakaroon pa daw po ito ng TR5 mula Lucena hanggang Matnog, Sorsogon. So ito yung ating drone shots dito sa may Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. At papasadahan din natin yan mula dito hanggang doon sa may Barangay San Andres para makita nyo ang update dito. Gawa ng mahaba na ang buhos ng semento dito o tapos na ito. Siyempre, tapos lang buhusan pero meron pa mga dapat na idagdag dyan. Ang atin lang ay tapos lang buhusan ng semento. Yun lang po yun. At ngayon na nga ay papasadahan na natin to hanggang doon sa may Barangay San Andres.
After drone shots tayo ay babaybayin natin to para makita nyo ang update dito ng SLEX TR4 mula dito sa Alaminos, Laguna, mula dito sa may San Juan. Gawa ng dito sa lugar na to ay matagal na tong tapos ang buhos ng semento. Ang ginagawa na lang dito ay bakod, tapos i-barrier, tapos yung mga kailangan pang ikumpleto dito, yun ang mga kailangan nito. Pero pag-usapan na buhos o paglatag ng semento ay tapos na. Yan yung masasabi ko. Tapos ididiretsuhin natin, no? Dadiretsuhin natin doon sa may Barangay San Andres. At ito yung update. Ay, tinanggal yung barrier doon sa gitna, oh. Ba't tinanggal pa? Mali yung gawa. Ay, lalagyan din naman yun ng ano eh, Center Island. Di tinanggal. Ah, bahala kayo dyan. So ito yung ating makikita dito. Kanina, nung nagpapalipad ako ng drone, iniatras ko agad gawa ng may ibon na naman. Ah, kay naman ah. Lagi na lang. Pag itataas ko naman ng taas na taas na, habol pa din. Mas delikado. Grabe yung tatapang ng ibon dito. O ayan, andito tayo sa may diretsyon na ng Barangay San Andres. At kung makikita nyo nga, ang karsada ay tapos na. Tapos ibinabakuran na lang. Napakaganda na. At hindi magtatagal. O sabihin natin, naabutin pa ng isang taon, dalawang taon. Ang mahalaga ay kita na natin na may pagbabago. Ayan. May pagbabago dito sa... Bakit merong binubungkal doon? Ang gagawin doon? Karugtong dito eh. O ito yung ano, San Andres Solar Power Plant. Dito natin makikita yan. Sa may malapit sa may Barangay San Andres. Yun yung tulay, yun yung tulay eh. Yun. Yung tulay dito sa may Barangay San Andres. Yan oh. Eh, maka ilang beses ko na itong napaliparan ng drone. Kaya hindi ko na siya paliliparan. Marami tayong upload niyan na napadaan tayo dito sa may Barangay San Andres. Wala namang pagbabago. Ito pa rin yun. Ay hindi pala, meron pala. Oy, may bakod na dito at saka dyan oh. Ayan oh. Tapos may culvert. Saan nilalagay ang culvert? Ah, siguro sa gilid. Para may daanan ng tubig. Ayun oh, lawak pa ng nasakop ng TR4.
Grabe ano. Ayun oh. Ang lawak pa ng binakuran. May isa pang expressway pa yan eh. Pagdating ng panahon yan eh, ano pa eh. Isa pang panibagong expressway palalawakin. So yan yung update natin after drone shots na maiksi. Hindi naman na natin to kailangan paliparan ng drone. Gawa ng makikita din lang natin dito ay kung sa bagay pwede naman para makita nyo yung view hanggang doon. Sige, paliliparan natin kahit na mababa. Sige, sige, sige. Ayan, tigil muna tayo dito sa gilid na to. Ayan, ito yung tulay ng Barangay San Andres papunta dun sa may solar power plant. Maibon din dito. Kita ko na naman yung ibon. May nakita na naman akong ibon. Ayun oh. Ang bagsik niyang mga yan. Hinahabol talaga ang drone. Subukan natin magpalipad kung hindi tayo maano. Pero nakakatakot eh. Grabe naman itong mga ibon na to. Istorbo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.